Titingnan na natin yung tamar, yung nilagyan ng lalaking bulaklak. Kasi nakita ko kanina, parang dumami na siya eh. E, tatlo lang naman yung nilagay. Titingnan natin ngayon. Ayan siya oh. Yan. Pero itong isa, kusa na lang siyang nagkakaroon ng bulaklak. Huli talaga itong mamulaklak. Huli rin siyang kuhaan ng bunga. Ito yon. Ito yung nauuna lagi kasi nga nilalagyan siya ng lalaking bulaklak ng tamar. Tingnan natin. Ayan oh. Ang dami na nila. Kusa na pala siyang bumubuka. Pag nilagyan na siya ng lalaking bulaklak, yung iba na parang nakita kong parang puso pa lang siya. Ayun, bumuka na siya lahat. Tinatalian yung dulo para hindi daw maglaglagan yung mga bulaklak. Oh, ang dami na. Tatlo lang naman yung nilagay dyan na lalaking bulaklak ng tamar. Ayan oh. Parang nilagyan ng similya ba ng lalaki <laughs> para magkaroon siya ng bunga. Mahihirapan na ako nito magpitas kasi nga ang taas na niya. Dati dyan lang ako oh. Dyan lang yung mga bunga niyan. Tapos ngayon pataas na pala siya ng pataas. Oh, kita niyo yan? Kahit gumamit pa ako ng hagdan, yung pinakamataas na yon, hindi pa rin ko maaabot. Ako pa naman ang laging inuutusan magpitas ng amo ko. Yung kasama ko hindi naman yun. Wala lang yun. Ayun oh. Oh. Itong lemon, wala pa siya. Matagal pa siguro yan. Namunga na to dati eh. Nakapitas na ako isang beses. Diba? Update ko na lang kayo uli pag mayroon na siyang bunga. Pag pwede na natin videohin uli yung mga bunga niya. Oh.